Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magbibigay na naman po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito, relax lang po tayo. Chill-chill lang mga ka-AlDub. Alam nyo na naman po na may mga pinapakalat na naman po silang mga photos na kung saan kuha nga po raw sa Santa Maria, Bulacan, sa Immaculate Concepcion, na kung saan dinaraos nga po taon-taon. Marami kasi nagsasabi mga ka-AlDub na sobrang ma- kilig moments daw ang nakita nila. Na kung saan nga po siguro naimbitahan lang po si Congressman. Ito yung pambasag nila sa akin. Pinapakita nila sa akin, pinopost nila sa akin. Ah, nako, yung mga comment. Nako, magkasama yung mag-asawa sa Santa Maria, Bulacan. Nire-remind ko lang po sa inyo. Di po ba? Para lang alam po ninyo. Pasensya na po sa mga ayaw po makita yung, yung mga kaganapan po. Gusto ko lang po updated kayo. Gusto ko lang po lahat ng mga napapanood ko po, nakikita ko po, i-share ko lang po sa inyo. Bahala na po kayo kung matutuwa nga po ba kayo, maiinis nga po ba kayo. Gusto ko lang po kasi na updated kayo. Di po ba? Sabi ko nga, kung makaka-encounter kayo, mababasag nyo po sila. Mababasag nyo sila dahil kayo rin po nakakita. Sila malamang hindi pa po nila nakikita dahil hindi naman po pinopost yan ni Menggay. Hindi naman yan pinopost ni Congressman Arjo. Ito'y base lang po sa mga taong kumbaga taga Santa Maria, Bulacan na natuwa nga po at sinabi nga po nila na dumalo nga po si Congressman Arjo sa Santa Maria, Bulacan. Kung mapapansin nyo, itong post na to eh private, tapos yung iba po post ng munisipyo page o F B page mga ka-AlDub. Para klaro, para alam po ninyo. Di po ba yan ang sinasabi natin na pagdating po sa pagbibigay ng update, eh talaga naman pong masayang masaya tayo. Hindi po ba? At saan nga po ba ang naka magandang ganap dito? Hindi po ba mas malayo pa po si Congressman Arjo kung ikukumpara nyo dito kay Maine Faulkerson?
Mas malayo kung ikukumpara po ninyo sa mga nangyayari't nagaganap. Di po ba? Kaya ang sabi sa inyo, alin nga po ba yung nakakakilig dito? Alin nga po ba yung mga kaganapan doon? Di po ba? Wala naman po. Kaya nga po ang daming bitter eh. Kaya nga po ang daming affected. Di po ba? Pupunta sa channel natin na nabalitaan lang nila tapos wala naman sila makitang ebidensya at resibo. Real talk mga KaAlDub. Kaya ko to pinapakita sa inyo kasi sasabihin po nila na may Mister Destiny, ang dami nakakakilig moments kila Menggay at kay Congressman. Wala po, wag po kayong maniniwala. Kaya ko lang po ito pinapakita para klaro, para alam din po ninyo. Di po ba? Yun naman po yung kagandahan sa channel ni Mister Destiny. Yun naman po yung isa sa pinapakita ko. At least updated kayo. Di po ba? Although sinasabi ko to na hindi rin to nagugustuhan ng mga AlDubNation. Pero kahit pa paano may income, meron kayong counter attack sa mga mag, magsasabi ng nakakakilig. Hindi po ba? Kaya ang gagawin nyo lang po mga KaAlDub, nasan ang resibo ninyo? Nasaan ang ebidensya? Di po ba? Eh naimbitahan lang. Di po ba? Kasi siguro mga KaAlDub, lagi na pong iniimbitahan ng pamilya si congressman. Di po ba na tumatanggi, keso ganito, keso ganon, ilang years, di po ba? Eh, panata na po ito ng pamilya Faulkerson. Di po ba? Kumbaga sa Nazareno, ito po'y deboto na ng Immaculate Concepcion. Kaya nga po pag taon-taon, eh sumasama po sila sa prosesyon ng kani ng buong pamilya. Oh, para lang klaro, <laughs> para lang po sa kaalaman ng lahat. Hindi po ba? Yan ang sinasabi ko mga KaAlDub, na dito po sa channel ni Mister Destiny, maliliwanagan po kayo. Hindi po ba? Yan ang isa sa kumbaga gusto kong ipaliwanag sa inyo na kapag nagkaroon kayo ng encounter, may, pans, may pansalag kayo. May pangsabi kayo na sana man, wala namang kilig ah. Sumama lang sa prosesyon, anong say nun? Di po ba? Sigurado ka bang umuwi yon sa pamilya Faulkerson? Alam niyo, sa totoo lang po, ang pamilya Faulkerson kasi sa Bulacan, ginagalang po yan. Nirerespeto. Hindi po katulad dito sa Maynila, malaki yung pagkakaiba. Malaki yung, kumbaga masasabi natin na kakaiba, di po ba? Dahil dito kahit kapitbahay mo, di po ba, sa Metro Manila, na talagang pagpipiestahan ka, talagang ikaw yung pag-uusapan. <laughs> Hindi po katulad sa Bulacan na nirerespeto po yan at ginagalang. Di, di po ba? Sinasabi ko lang po yung totoo. Sinasabi ko lang po ito para po sa mga taong dumadaan at bumibisita po sa channel natin. Yan ang isa sa lagi kong pinapaliwanag. Yan ang isa sa lagi kong sinasabi. Depende na lang po ito sa mga magkokomento. Di po ba? Yan naman po ang mga kagandahan na pinapaliwanag ko sa inyo at sinasabi. Depende na lang po ito sa magre- magiging reaksyon ng mga netizen. Di po ba? Alam naman natin na si Alden at si Maine talaga yung pinakapaborito. Sina Alden at si Maine talaga yung masasabi natin one hundred one percent. Di po ba? For the record lang po. Kaya sabi ko nga, relax lang. Kampante lang po kayo. Di po ba? Na kung ano man po yung mga sinasabi nila, kung ano man po yung mga pahayag nila, abay, di po ba? Panalo na po kayo sa mga mamis, sa mga titas, sa mga nagsasabi na hindi, fake news po kayo, Mister Destiny, lahat ng sinasabi nyo, keso ganito, keso ganon. Di po ba? Kaya sa mga nagsasabi ng fake news, real talk mga kaAlDub, wag po kayo maniniwala. Sa dami po ng mga ebidensya at resibo, sa dami po ng mga mamis, mga titas, mga senyor na nagsasabi ng ganito, nagsasabi ng ganyan. Di po ba, kampante lang kayo. Sa ngayon mga kaAlDub, tayo po yung wagi. Sa ngayon, tayo po yung panalo. Di po ba, kahit ano po kasi gawin nila eh, AlDub pa rin po malakas. AlDub pa rin po nangunguna. Real talk mga kaAlDub. Tapos sasabihin nila, hindi Mister Destiny, ganito ganyan. Remind ko lang po sa inyo, wag po kayong basta-basta maniniwala sa kanila. Wag po kayo basta-basta magpapa-apekto sa kanila. Di po ba? Sa ngayon, masasabi lang natin na hindi naman po ito ipinost ni Menggay. Hindi naman po ito pinost ni Congressman Arjo. Ito'y post ng munisipyo ng Santa Maria, Bulacan. De, for the record lang po, para din po alam po ninyo. Kasi marami na naman ang nambabas po sa akin. Di po ba? Kaya nga po, binibigay ko rin po sa inyo at sinasabi ko rin po sa inyo, kung kayo binabanatan sa social media, mas matindi po si Mister Destiny. Real talk to mga kaAlDub. Ako yung tipo na halos mayat maya eh binabatikos, sinasabihan na ma- Mister Paasa, Mister Delulo, di po ba? Walang post tayo o wala po tayong upload na hindi po ganyan yung sinasabi. Minsan mas matindi pa nga eh. Di po ba yung pananakot, Pang-iinsulto, pang-aasar, pero hindi ko naman po pinapansin yan. Sana ganun din po kayo. Sana maging matatag din kayo gaya ni Mister Destiny. Di po ba ilan naman po ang mga gusto kong sabihin sa inyo. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.